Sa lahat ng tao, maraming maraming salamat.
Naapektuhan pa ba kayo, bossing, pag may gustong manira or mga ganon, magbibigay ng mga ilang negatibong imahe para sa inyo? Naapektuhan pa ba kayo sa ganon?
Hindi naman pwedeng hindi ka maapektuhan, pero kumbaga sabi ko nga eh, pagpasa Diyos mo lang, wala na yun.
Yes, bossing. And last na po, during The Kingdom, may nagsabi sa akin na may chance daw na baka ito na yung last movie ni Bossing. Dahil, kumbaga, parang nagawa niyo na lahat. So, hindi pala totoo yun, Bossing. Kumbaga, fight, fight, fight pa rin.
Yung last movie, kasi tagal ako nagpahinga, no, sa pelikula. Kasi nga, hindi naman ako bumabata na. I know how tedious at how talagang nakaka-drain ng energy, ng emotionally and physically, ang paggawa ng pelikula. Hindi naman yung paggawa ko ng pelikula, hindi naman yung, oh, okay na yan, pwede na yan. No, ngayon, iba na ang style ng paggawa ng pelikula eh. Kung gusto nating itaas ang kalidad ng pelikulang Pilipino, we have to be really professional about it. Like etong nakaraang pelikula ko na we have to do certain number of blockings, throwing of lines, tapos yung mga take, iba-ibang anggulo, you have to maintain your emotion. Hindi siya biro, hindi siya biro paggawa ng pelikula ngayon. So, eto, naramdaman ko naranasan ko yung ganong klaseng paggawa ng pelikula sa The Kingdom. At after watching the finished product, I would say that I'm very proud of it and I'm very happy na ako'y maging parte ng pelikulang yun.
And you'll do more.
Hopefully. We'll see if may magandang konsepto.
Alright.
Thank you, Bossing.
Thank you.
Congrats.
Thanks, Miss Rose.
Thank you, Ate Rose.
Bossing, nung shooting po ng The Kingdom, di ba patayan ang shooting sa oras, sa trabaho? Ano po yung, umiinom na po kayo ng Sante Barley at that time to energize your body?
Yeah, since last year, malaking bagay, malaking tulong sa akin ng Sante Barley. Kasi kailangan mataas ang resistance mo eh. Hindi lang physically, pati Sa pag-iisip mo, yung emotions mo, you have to be in tip-top condition. So, malaking bagay ang Sante Barley. Pagka tinira ko na sa umaga yan, hanggang madaling araw na yun. Tapos in between, pa-shot-shot ka, okay. <laughs> Shot-shot.
Yung sinashot na pala ni Bossing Barley na. I love it.
Salamat po. Ito po.
Meron sa labas.
MJ, last question natin.
Yes!
Kapatid na Jojo Panaligan from the very insanely popular Rider PH.
Hi, Joe.
Thank you. Boss Vic, obvious naman na all these years, mahal kayo ng publiko. Dahil na din, kagaya ngayon, nakuha kayo bilang endorser, dahil maganda yung pangalan nyo all these years, ano. Ang tanong ko po, kailan niyo po na-realize na mahalaga yung pangalan at paano niyo po napanatiling positibo ang lahat ng bagay tungkol sa inyo?
Uminom siya ng barley.
<laughs> Para panatili, clean, clean living. It's as simple as that. Clean living lang. Huwag kang manapak na ibang tao. Huwag kang manira. Huwag kang maangas. Stay humble. Humility for me is a very important word. Huwag kang magyayabang. Relax ka lang sa buhay. Makikita mo, inom ka ng Sante Barley, stress-free.
Oh.
Congrats, Bossing. Congrats, Sir Joey.
Salamat.
Thank you!
May isang umiirit, bossing.
Thank you.
May follow-up
Jerry Olea of Philippine Entertainment Portal.
Hi, Jerry.
Hindi pwedeng hindi daw.
Pep Troika.
The Troika.
Tito Jerry.
Bossing, nasabi mo nga yung kumbaga yung stress, pinasa mo sa Diyos mo na. Gusto ko lang itanong kung nakakatulog ka ba ng mahimbing these days, considering na may mga bata naman sa buhay mo, napapatulog ka pa rin ba nila o kumbaga nagigising-gising ka? And considering na nagsasante Barley ka.
Yung baby namin nakahiwalay ng kwarto, si Tali lang ang madalas na natutulog sa gitna namin ni Pauline. At wala namang problema kay Tali, medyo 10 seconds tulog na siya eh. Kahit anong ingay ko, kahit nanonood ako ng TV, hindi siya magigising. So, we're just fortunate and thankful na we have easy babies. Like si Mochi, basta may kinakain siya, okay. <laughs> <laughs> Kumakain na nga ng burger. <laughs> Kung ano-ano pinapakain ng nanay eh. Na mahilig siya sa prutas, mahilig siya sa fried chicken. <laughs> May, lalo na ngayon, apat na yung ipin niya. Kumakagat-kagat na siya. So we're just fortunate. Pagdating sa gabi, napakahimbing ng tulog namin.
Anong pinaka-source of joy mo ngayon sa buhay mo?
Sorry?
Source of joy, nagpapasaya sa'yo, nagpapaligaya.
Mga kaibigan katulad ninyo, mga aking pamilya, aking mga anak. Hindi lang si Tali at si Mochi, kundi si Danica, si Pingris, si Tin, tsaka si Oyo, si Vico, si Paulina, lahat sila. Every once in a while, we go out for dinner. Sama-sama lahat ng mga anak ko. Kwentuhan, gano'n lang, masaya.
Thank you.
Thank you.